Hi everyone, it's me Jackie, and for today's video is about my kitty cat. Tatakutin ko sila. Cucumber, okay? So, nakita ko lang sa Reels, okay? Marami kasi akong pusa dito. So, nakita ko sa Reels at grabe ang tawa ko talaga. So, susubukan ko kung legit ba talaga kasi itong kiyar or cucumber, pag nilagay mo to sa pusa, matatakot sila, okay? So, ngayon, susubukan ko kung legit siya, okay? So, yes guys, and keep on watching and don't mind my face. I love natural without makeup. So, yes, I don't care what you're saying to me, but it's me, okay? So, keep on watching and let's start! So, here's there is cat outside, okay, and this is the cucumber. So I will try to put his back. Hala guys, hindi natakot yung pusa sa cucumber. So paano yan? Hindi pala yun totoo. Sausan, you know this one? What is this? Ay, hindi ako pinapansin. <laughs> Try natin dun sa isa. Try natin sa isa. Hey, what are you doing? Ay, hindi legit. Hindi natakot. Kukunin ko yung nilalaro niya. Akin na nga yan. Akin na nga yan. Okay, focus ka muna dito. Focus ka muna dito. O, sa'yo na yan. Ay, hindi totoo. Isa pa. Ay, nilalaro pa ka mo. <laughs> Isa pa. Sige na, kunin mo na. <laughs> Ah, ba't ayaw mong laruin yan, ha? Ay, isa pa, isa pa. Hatch. Hmm, hindi pala totoo talaga, guys. Okay, try natin sa isa. Anong ginagawa mo dyan? Ah, sa'yo na yan. <laughs> Oh, di ba guys? Hindi totoo yung natatakot sa K R yung ano. Oh, nilalaro pa nga eh. Oh, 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 oh. So, paano yun masasabi na ang pusa natatakot sa cucumber? So, hindi pala talaga totoo yun, guys. Okay? Pero try pa rin natin. Marami akong pusa eh. Tingnan natin dito sa loob. Ayun, tulog siya. Yung white cat. Nabil, this is yours. Sa'yo na yan. <laughs> Inaamoy lang ni Nabil. <laughs> Hindi siya natakot sa K R.
Nabil. Nabil. Wala eh. Wa epek. Dinilaan pa nga eh. So, wala talagang natatakot guys, no? So, ito kasing dalawa ng dede pa eh. O, Sasan, sa'yo na yan, Sasan. Sa'yo na yan, okay? Ah, hindi pa rin eh. Parang tanga lang, ano. Kinuha ko muna yung isa kasi nagdede, eh, naistorbo ko muna siya. Lagay ko muna siya dyan. Kasi ito try ko siya kung matakot ba siya nitong K R na ito. Okay, ayun, ayun, ayun. Milky! Hats, this is yours. Hindi naman natatakot eh. Gusto pa nga kainin. <laughs> Oh, hindi legit yung nakikita ko sa Reels. Ni-ignore ni Milky. Okay, dito tayo sa nagdagandagan. Sa'yo na yan, Mickey. Bi, tingnan ko nga kung natatakot si Mickey. Wala eh. <laughs> Wala eh. Dead mo. <laughs> Ano ko si Susan? So, hindi pala talaga totoo. So, oh, you want K R? Hutch. <laughs> So, yun na yun guys. Nakita nyo naman walang natatakot, diba? So, yung nakikita ko sa Reels na natatakot yung pusa sa cucumber, hindi pala talaga totoo yun. So, yes, huwag magpaniwala sa social media kung ano yung nakikita kasi hindi siya totoo. Okay? Kasi nasubukan ko dito. So, yes, and thank you for watching and bye-bye! <laughs>